Check out na kami mga loves. So, punta na kami ng Nashville para kitain si Jen. Ito pala yung ating O O T D. Ito yung binili ko sa Steve Madden. And ito naman yung binili ko sa Dillard's. Yung sinabi ko sa inyo na pang bata na kasya sa akin. <laughs> Ayan, so let's go and check out. Nauna na yung asawa ko mga loves. Ako na lang yung hinihintay niya. Kasi medyo na ano, na late ng gising ang lola niya. So let's go. Nag-stop muna kami dito mga loves sa Clarksville, Tennessee kasi Tom Goods na ang lola niya. So naka-research na naman ako ng good place to eat. Wow! <laughs> Hindi ko alam kung talagang masarap mga loves. Nag-google-google lang ako. Palagi kong ginagawa. Puro Google. So dito tayo sa Best Pho House. Dito mga loves, ginoogle ko lang yan. So meron silang sushi. Um, Vietnamese restaurant pero meron silang mga ramen, mga ganyan. Grabe yung pagkain ng asawa ko mga loves. Yung bento box nila sobrang laki. Tignan nyo oh. Grabe yung chicken. Parang ang sarap niya talaga. Tapos meron pa siyang kasamang soup. So sausawan mga loves. Tapos meron kasamang sushi. And yan yung um, salad. Yung in-order ko mga loves is <laughs> pho. Beef pho kasi favorite ko yun. Grabe, ang laki nito mga loves. Tignan nyo yung bowl. Sobrang laki. Isang ganyan oh. <laughs> Tignan nyo. <laughs> Yan. Tapos nag-order pa ako ng gyoza. Grabe. Maubos kaya namin to mga loves. Si asawa ko nag-start ng kumain, oh. How's your food, honey? Pretty good. Pretty good. Kain na tayo mga loves. Super excited na ako kumain. Nilagyan ko na to ng mga ano. Nilagyan ko na siya ng patis at saka tag dito, chili garlic oil. Excited na. And meron tayong fried gyoza. Fried gyoza. Pinahirapan yung sarili, no? Pwede naman kamayin. <laughs> Mm. Sarap. Sushi. Dito ko sinawsaw mga loves. Oh! Mm. Sarap.
Mga loves, dito kami ngayon sa Opry Mills. So bago kami pumunta ng hotel, sabi ng asawa ko, daan daw muna kami dito. So sabi ko, baba mo ko sa T J Maxx. Kasi hindi pa ako nakapunta dito mga loves. So ayan, dahil mga bags. First time ko dito sa T J Maxx mga loves, dito sa Opry Mills. Ang dami mga magagandang bags. Ito nyo, oh. Ang cute. Calvin Klein na backpack. Ay, apaka-cute na ito mga loves. How much? sixty-nine dollars. Ito, pwede. May mga nauusong ganito eh, oh. Hinay. Dito. Tignan nyo, ang dami mga loves, oh. Calvin Klein. White naman to. Ang dami. Ay, ang cute nito. Ang ganda nito mga loves pang cruise. Ang ganda nitong Coach bag na to mga loves. Tote siya. Ang ganda, oh. one seventy-nine lang mga loves. Ayan. Tapos meron din naman brown na Michael Kors. one seventy-nine. Ito yung gamit kong bag ngayon, oh. <laughs> Coach din mga loves. Ang, ang gusto ko kasi dito, malambot siya. Ito pa mga loves, ang ganda. M K. May Kirby. <laughs> Charot. one fifty-nine. So, i-mine nyo na. Char! Grabe gaganda ng mga bags mga loves. Gusto ko sana to, oh. Pang ano, pang cruise. Kaso medyo namamahalan pa rin ako sa kanya mga loves. sixty, ano siya, sixty plus. Ito, sixty-four dollars. Tapos may nakita ko dito, Kate Spade. May ganito ako mga loves, diba? Yung white. Plain na white. Ito naman, combination ng white, light gray, and black. For one twenty-nine dollars. And, ay, ninety-nine na lang pala mga loves, oh. So mga loves, nandito ko ngayon sa New Balance. Kasi nahanap ko yung gusto kong, ano, yung sapatos mga loves. So, tignan natin kung makikita ko. Ang dami mga tinda dito mga loves. Ang gaganda ng mga sapatos. Actually, ang dami mga sale dun. Kaso mga loves, wala tayong kasya. <laughs> Sayang. Ang laki kasi ng paa ng lola nyo. And ito yung hinahanap ko mga loves. Actually, medyo iba yung style niya. Pero black talaga yung gusto ko. Tapos tignan nyo, naka, ano siya, naka-sale siya mga loves. seventy-nine ninety-nine na lang. Hindi ko alam kung ano yung regular price nito eh. Pero, ayan siya. So, ito ay New Balance. Anong number nito? May number yan eh mga loves. two three seven. Ayan o. Oh.
At eto na, nasukat ko na to mga loves. So kukuha, kukunin natin to. Ang ganda rin na to mga loves, oh. Naka-promo, sixty-nine. Tapos, pag bumili ka ng isa, yung isa fifty percent off. Ayan. So, ito na lang bibilin ko mga loves. Magche-check out na tayo. Let's go. Check out na ako. Yung asawa ko, nandun lang siya nakaupo sa ano, malapit sa my Eco Store. Kasi ayaw niya maglakad-lakad. Nandito naman tayo sa Aldo mga loves. Ang cute na mga sapatos dito. Tingnan nyo naman mga loves, oh. Love. Oh. Ang gaganda. May mga bling. Free spirit. Ang taray. Tignan nyo to, oh. Magkano i-teach? ninety dollars. Medyo mahal siya mga loves. Ito ang ganda. Ito parang ano din siya mga loves, oh. Alexander McQueen. For eighty-five dollars. Gusto ko sana itong mga loves. Kaso, meron akong gantong in-order sa ano eh. Nabili sa, tawag dito, sa Steve Madden. Ito na lang yung mga size nine nila na naka-sale. Mga boots kasi nga, <laughs> ayun yung mga tira ngayon mga loves kasi summer. So, yun yung mga tira ng mga winter pa. Tapos ito mga ibang sizes. So, karamihan talaga mga boots. Ang cute nito, oh. Pang Nashville talaga. Kaso, hindi natin size. Meron ang papakita sa inyo na gusto kong ano, ito, super cute niya. Kaso, ang mahal niya mga loves. Nasa seventy dollars. Gusto ko siyang bilhin kaso parang hintayin ko muna mag-sale. Char. <laughs> Ang mahal kasi seventy. Regular price niya mga loves. Ayan o, oh, ang dami mga loves. Diba? Ang cute. Ito, pwede talaga to pang beach, oh. sixty dollars. Bakit hindi siya naka-sale? <laughs> Nauhaw na ako kakalakad mga loves. <laughs> Wala pa rin ako mabili. So, bili muna tayong milk tea. And ito na ang ating brown sugar milk tea mga loves. Hanapin ko na yung aking Jusawa. Ang ganda mga loves. Nasa Tory Burch outlet ako. Meron pala niyan dito. Parang bago lang sila. Ang cute nito, oh. And they have the brown. Parang gusto ko tong brown mga loves. Ang ganda. Grabe. Ayan o, tignan nyo. Ito yung black. So, anong kukunin ko mga loves? Black or yung brown? two sixty-eight. Pero discounted yata to. Tignan nyo naman mga loves. Apaka-cute ng kulay. Mm. Gusto ko sana ito mga loves. Kaso ito na lang yung nag-iisang pair. Ayan o, only pair. Size ten. Ang ganda. Ang ganda dito mga loves. Grabe. Yung mga bags. Grabe. Ito na yung mga shoes nila. Oh, ang gaganda. Na-inlove ako mga loves. Apakaganda nito, oh. Yan.
Magkano? two eighty-eight pero discount forty percent. So, black tayo mga loves. Ang cute niya, no? Ito size nine. Kaso yung size nine parang medyo tight siya ng konti. Alam mo, yung saktong-sakto siya mga loves. Sa paa ko. Pero medyo mahigpit siya. So, feeling ko magna nine point five ako. Bumagay sa outfit natin <laughs> kasi naka-black ako. <laughs> Ayan. Hindi ko alam kung magkano to mga loves. <laughs> Pinakuha ko lang. Kasi naka, ano siya, naka-sale. Ang gaganda ng bag mga loves. White, black, tapos brown. Grabe. Ang ganda oh. Parang gusto kong bilhin tong white na to mga loves. Ayan oh. Kaso parang kapareho lang siya nung ano eh, nung Kate Spade. Diba? Na iba lang yung ato, yung tatak. Nahirapan ako mag-decide mga loves between brown or black. Sobrang dami ko ng black. Pero parang ang ganda niya kasi. So dahil nahirapan ako, we'll go with the brown kasi sobrang dami ko ng black mga loves. So, sobrang ganda niya. Grabe mga loves, ang mahal niya. <laughs> Napasubo ang lola niya. Eto na mga loves, tapos na tayo. <laughs> Tapos nakita ko yung Kate Spade. Parang sa isang ano mga loves, sa, sa isang bag ko nitong Tory, parang tatlong Kate Spade bag na yung mabibili ko. <laughs> So mga loves, tapos na ako mag-shopping. Ito lang yung binili ko mga loves, grabe. Ang dami kong pinuntahan. Punta ako ng H and M, uh, Forever twenty-one, lahat ng mga clothing store. Kaso mga loves, wala talaga ako nagustuhan. Wala nagustuhan ng lola nyo. Yun sa T J Maxx, wala din ako nagustuhan mga loves ng mga damit. Mag-check in na kami mga loves. So maraming maraming salamat sa panonood nyo at napagastos na naman tayo mga loves. Bumawi na lang ulit tayo. <laughs> Mag-duty na lang ulit tayo mga loves. But anyway, okay lang yun. Paminsan-minsan, wow! Paminsan-minsan, ang sabi ni Basher, Shopaholic, eh ano naman. <laughs> First time talaga mga loves na magkaroon ng Tory Burch uh, outlet dito. Tinanong ko, tinanong ko yung, uh, yung ano doon, nagtitinda. Sabi, ano mga loves, kakata, kaka, ano lang nila dyan ng three months ago mga loves. Kasi ilang beses na kami naka-shopping dito sa Opry Mills. Wala talagang ano, wala talagang uh, Tory Burch. So three months ago pa lang sila na open. So ayun, so super excited. So alam nyo na, next time mga loves na pagpunta natin dito sa Nashville, Tennessee, Opry Mills is pupunta ulit tayo ng ano, ng Tory Burch. Yun nga lang mga loves, medyo pricey talaga. Ano, parang kasing yung Tory Burch is medyo close na siya into luxury, I think. Parang ganun. Para sa akin ha, pero ewan ko lang sa iba sa inyo yung mga mayayaman. <laughs> So yun lang. Thank you everybody. Sa susunod na shopping na, na sa susunod na shopping ko mga loves, isasama ko ulit kayo kasi alam ko naman na nag-i-enjoy kayo. <laughs> Wow! So, thank you everybody. Bye mga loves. You wanna say bye-bye?
Bye-bye.
Bye.